Ang bago mong F M, ninety-three point nine I F M.
Sir Rex.
Kanta, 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 kantatero.
Sir Rex, ayan eh.
Pakito!
<laughs> Ito na. Batiin muna natin ng magandang umaga itong mga ano, Lycean sa Cavite Campus. Good luck daw, pasukan na daw nila, especially kina Joven, Melanie at Chona Epia from Nimrod Fermanes ng General Trias, Cavite. You know, binagsak lang yung <laughs> cellphone sa baba.
Yun, no?
Binagsak. Baka mag-ring eh. Hindi, naka ano naman yan, carpeted yan.
Yan.
Tatalbog lang yan. Tsaka matibay yan. Ginagawa ko ang pamato sa ano yan eh, sa touching.
Eh, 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 eh ba't, tat, ba't tatlong piraso na?
Ha? <laughs> Bihira. Hindi, hindi, hindi. Oh, ito, Marigoy.
Eh.
Aba, itong kakantay natin ito ay uh, tungkol nga sa isang uh, magaling na actress.
Ayan, no?
Oo, at uh, kung sino man siya, abay, ito, iyong pakinggan, Marigoy.
Ayan na, ayan na.
Eto, banata na natin to. Eh.
Oh, pare.
Eh, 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 eh.
Umiiyak ka.
Eh, nanood kasi ako ng teleserye eh.
Oh!
Meron doon magaling na ano, artista eh. Nadala ako sa acting niya. Uh, <laughs> oo, hindi ako makaget over.
Talaga? Ano ba?
Oo.
Sino ba yung artista na yan?
Eto.
Minsan siya'y mother sa teleserye, sa pelikula, sa pag-arte, di pa huhuli. Sa iyong lahay, lahat na aantig. Mapa-serious, mapadrama, ika'y award winner. Ang iyong role, you feel it. Kayang-kaya mo, you believe it. Nanay lagi ang role, minsan siya ay ate. Bida siya sa Mara Clara, si Susan Africa. Magaling na actress, batikan siya eh, eh. Bida siya sa Mara Clara, si Susan Africa.
Yun, pare. Galing niya talaga.
Siya pa?
Talaga, oo.
Kay Susan tayo.
Eh, oo. Di ako makaget over talaga hanggang ngayon. Naiiyak pa rin ako sa acting niya.
Napakagaling talaga.
Oo.
Minsan siya'y mother sa teleserye, sa pelikula, sa pag-arte, di pa huhuli. Sa iyong lahay, lahat na aantig. Mapa-serious, mapadrama, ika'y award winner. Ang iyong role, you feel it. Kayang-kaya mo, you believe it. Nanay lagi ang role, minsan siya ay ate. Bida siya sa Mara Clara, si Susan Africa. <laughs> Magaling na actress, batikan siya eh, eh. Bida siya sa Mara Clara, si Susan Africa. Magaling na actress, batikan siya eh, eh. Bida siya sa Mara Clara, si Susan Africa.
Ano?
Lagi siyang ina. Si Susan Africa, lagi siyang ina. Si Susan Africa, lagi siyang ina. Si Susan Africa.
Magaling na actress, batikan siya, eh, eh, bida siya sa Mara Clara. Si Susan Africa, magaling na actress, batikan siya, eh, eh, bida siya sa Mara Clara. Si Susan Africa, ang role niya lagi, inang may sakit, ikaw ay madadala, nakakaawa. Ang role niya lagi, inang may sakit, ikaw ay madadala, magaling na artista. Si Susan Africa, si Susan Africa,
Grabe oh.
si Susan Africa, si Susan Africa.
You know, <laughs> grabe, palakpakan natin.
Palakpakan natin si Susan.
Oo, lagi ko napapanood yan, pare, sa teleserye, tapos sa mga movie.
Oo. Mm.
No, galing talaga na actress yan. Si, ah, oo, oo.
Kapansin-pansin.
Yan. <laughs>